Welcome sa Pinoy Hugot T V, your ultimate source for Filipino celebrity news. Fan ka ba ng pinakabagong showbiz buzz, eksklusibong panayam, at trending updates sa iyong mga paboritong Pinoy celebrity? Nakarating ka sa tamang lugar. Naghahatid kami sa iyo ng mga nagbabagang balita, behind-the-scenes scoops, at lahat ng nangyayari sa mundo ng Philippine entertainment. Huwag palampasin, mag-subscribe ngayon at pindutin ang notification bell para manatiling updated sa mga pinakamainit na kwento sa showbiz. Quezon City, inihayag ng StarMagic, ang nangungunang talent management agency ng Pilipinas, ang pinakabagong listahan ng mga umusbong na artista sa isang eksklusibong contract signing at konsyerto na ginanap noong unang bahagi ng linggo sa Noctos Music Bar, Quezon City. Kabilang sa mga bagong ipinakilalang singer-songwriter ay sina Esang, James Philippe, Jarlo Base, at DiegoGutierrez, na nagmamarka ng isang makabuluhang milestone sa kanilang mga karera sa musika. Ang kaganapan, na dinaluhan ng pamilya, mga kaibigan, at mga executive mula sa Pinoy Hugot T V, ay isang selebrasyon ng talento at dedikasyon, dahil ang apat na artista ay nagpahayag ng kanilang pananabik at pasasalamat sa pagkakataong palawakin ang kanilang mga karera sa ilalim na iginagalang na pamamahala ng StarMagic. Si Esang, na kilala sa kanyang makapangyarihang vocals at presensya sa entablado, ay nakakuha ng pambansang pagkilala bilang isang contestant sa The Voice Kids Philippines Season two, kung saan siya ay tinuruan ng Tony Award recipient na si Lea Salonga. Sa launch event, personal na ipinakilala ni Salonga si Esang, na pinatunayan ang kanyang potensyal bilang isang sumisikat na bituin sa industriya. Labis akong nagpapasalamat na nakatayo ako dito sa harap ninyo ngayong gabi bilang isang bagong launching na StarMagic artist. Gusto kong kunin ang pagkakataong ito para pasalamatan ang StarMagic sa paniniwala sa akin at sa pagbibigay sa akin ng pagkakataong ito na lumago, matuto, at maibahagi ang aking hilig sa inyong lahat bilang isang artista, pahayag ni Esang. Samantala, sina James Philippe at Jarlo Base ay parehong naghahanda para sa paparating na mga proyekto at pagtatanghal sa musika. Si James, na labis ang pasasalamat, ay nagbahagi ng kanyang damdamin. Ako ay hindi makapagsalita at nagpapasalamat sa Diyos. Maraming salamat po sa pagkakataong ito. Sinalubong ng sigla ang pagpapakilala ni Jarlo dahil iniendorso ni Colet ng Bini ang kanyang musika sa mga tagahanga, na pinuri ang lalim at mensahe ng kanyang mga kanta. Ang pag-endorso na ito ay mabilis na nagdulot ng pananabik sa mga tagapakinig, na lalong nagpatibay sa presensya ni Jarlo sa eksena ng musika. I'm feeling very excited, and honestly, I feel at home. Maraming salamat, StarMagic at Pinoy Hugot T V, sabi ni Jarlo. Si DiegoGutierrez, na sumusunod sa entertainment legacy ng kanyang pamilya, ay nagpahayag ng kanyang determinasyon na magtatag ng kanyang sariling pangalan sa industriya. Salamat ulit, StarMagic, sa napakagandang pagkakataong ito. I promise that I will make most of it, and I'll keep working hard and striving to be a better artist para pasok tayo sa tatak StarMagic, pagmamalaki niya. Ang kaganapan ay minarkahan ng isang bagong kabanata para sa mga mahuhusay na individual na pinatatag ang kanilang lugar sa industriya ng entertainment sa suporta ng StarMagic. Sa pagsisimula nila sa kanilang mga paglalakbay, makakaasa ang mga tagahanga ng higit pang mga pagtatanghal, bagong musika, at isang showcase ng kanilang umunlad na artistry sa mga darating na buwan.